inom daw tabi anda and ko lang kuwan sa kuya yan santay yan yehe mapagalon sakripisyo meni holy week <laughs> sorry yan <on> holy week ni Mayo. Mayo. May, ma <laughs> may, may, may uh... ibang ano kita? May ano. May ibang. Rumisa kami. May promesa kami, ibang promesa mi. <laughs> Galing sa biyahe. Manila. to <laughs> <So> in Lagadi. Hindi. <laughs> Ay lang man kaya ng na. ina. Nasubak. Nagta dito tinin Oh. Ayun oh, gayon nung pag-aaway. Hmm. May bulan pa. Grabe na lal ko. <laughs> <laughs> Ayun na ko. gusto pa ka. Pero tama lang yung line. Gid mainito na yun. Ito una pagka dimi ba daw kain? Mm -hmm. oh, upload din ano, niya no. nga naman. Kaya di kami ho. Ni Tess. Ni Tita mo. Randy. Oo. Oh, di ka nagpaparamdam ha. Ing ka. <laughs> <laughs> di mo ikaw naramdaman ko niyan. Makipista kita sa aga Randy. Oo. Oh, makipista ko na ka mo sa aga. Sabi ni Tita Motes. Grabe ang hingan ko ah. Hati kami sa pinakatoktok sa inlagadian ho. Diyos Diyos ko. Ganon ganon kami pasagka. Kami lang na doa. <laughs> oh. Tama tama. Mababa kami. gutom na kami. Uh, ayun. ayun. May tabon ang ano. Natabunan yung Mount Bulusan. Uh -huh. Pero kung ano, may nito na yan. Kaya nga nito. Pero tama lang ini i-press ko po <laughs> <laughs>